Kasi sila na lang po sana yung takbuhan ko. Hindi po nila ako pinagbigyan.
Oo.
Kaya po na napilitan po akong mag-asawa.
Ano man ang hindi pagkakaunawaan ng magulang sa anak, sabihin natin nagkamali is magulang or what, tayo pa rin mga anak talaga dapat ang yumuyuko sa magulang. Hindi pwedeng yuyuko ang magulang sa anak. Dahil hindi tayo lalabas sa mundong ibabaw kung hindi sa kanila. Hindi natin pwedeng isumbat sa magulang. Hindi natin sila pwedeng sumbatan kung pinanganak tayo or lumaki tayo mahirap. Pen mo. Pantulong ko sa'yo. 1, 2, 5,000.
Yun po yung bahay, Dads.
Ayan, sige, mauna ka. Paano mo nakilala dito?
Ni ano lang po sa akin, message lang po sa akin. Dapat din po talagang tulungan.
Ano, ibig sabihin napasyalan mo to, nakita mo na.
Opo, isa siyang PWD po.
Ah, okay.
May anak din po.
Ano pangalan niya?
Gisaline.
Jessalyn. Tao po.
Ano po yun?
Ay, Jessalyn. Ay, ikaw ba si Jessalyn?
Opo, magandang araw po.
Ah, magandang hapon. Kumusta ka?
Ayos naman po.
Oh, pwede ba kami makituloy?
Opo.
Ah, sige, tara, saan pasok tayo? Ah, kumusta ka, Jessalyn?
Okay naman po.
Ilang taon ka na?
27 po.
Ah, okay, anak mo yan?
Opo.
Ilang buwan na siya?
6 months po.
Ah, 6 months pa lang. Okay. Pwede ba ka naming maabala, makakwentuhan?
Okay lang po.
Ah, sige, pwede ba tayong umupo?
Sige po.
Ito ba bahay nyo?
Opo.
Oh. Asan ang asawa mo? Upo ka?
Nag-ano po, nagtatrabaho po.
Ah, nagtatrabaho. Saan nagtatrabaho?
Valenzuela. Diyan po sa tiyuhin po niya.
Sa Valenzuela.
Opo.
So malayo. Paano yun? Buwanan ng uwi?
Hindi po, ano, ng kada 2 linggo po, pag meron po silang biyahe dito, uwi po siya, tas saglit lang po, tas alis na rin po siya.
Ah, so ilan na anak mo?
Tatlo po.
Tatlo.
Opo.
Ayon sa nag-message, sabi kasi sa akin, nanay na PWD.
Opo.
Paano ka naging PWD?
Yung bata pa po kasi ako, 5 years old, nadulas daw po ako sabi ng mother ko. At tas sa hirap po ng buhay, hindi na po ako napa-operahan po kasi meron daw pong ano, tumubong laman po dito sa buto ng ano ko, dito po sa baywang.
Matanong ko lang, taga saan ka talaga?
Taga Bicol po.
Ah, Bicol ang province mo.
Opo, Camarines Norte po.
Camarines Norte. So, gaano ka nakatagal nakatira dito sa Pangasinan?
8 years po.
8 years.
Ilan na anak mo?
Tatlo po.
Tatlo. So ito ang bahay mo. Pansin ko parang napakainit para sa anak mo. 6 months.
Paypayan ko lang po siya.
Pwede bang ano, sa labas tayo mag-usap? Kasi napakainit, mga kababayan. Ang init para sa bata.
Ah, sige po.
Ah, sige, sa labas tayo. Mga kababayan, no, lumipat kami dito sa labas kasi napakainit. Pero syempre, bago tayo magpatuloy, shoutout ko muna ang Team Rise Above. Ayan, na walang sawang tumutulong sa atin. Mga kababayan, kaya po kami narito dahil po inilapit sa amin ng isang concerned citizen si Ate Jessalyn, no? Jessalyn, na isang nanay na PWD dito sa Pangasinan. Ayan, so malalaman natin ang kwento ng buhay ngayon ni Ate Jessalyn na 27 years old, tama?
Wait lang po, sir. Ihawak ko lang po sa kapinsan ko lang po dyan.
Oh, sige, sige, okay.
Para hindi po siya umiyak.
Ayun. Jessalyn, kumusta ka naman?
Ayos lang po.
Gaano ka nakatagal nakatira dito sa Pangasinan?
8 years po.
Ah, 8 years na. Paano ka nakarating dito dahil sabi mo tiga Bicol ikaw?
Nagbakasyon lang po ako dito kasi may tiyuhin po ako dito sa labasan lang po. Pero, Opo, pero pagdating ko po doon, 2 days lang po ako.
Ah, sa lugar na to.
Pinalayas na po ako ng tiyahin ko po. Nakilala ko po yung asawa ko po, kinupkop po niya ako dahil sabi ko po sa magulang ko, ayaw ko muna mag-asawa. Tapos, hindi po nila ako binigyan ng pagkain. Kaya po, hindi po ako nakauwi ng Bicol. Kaya po, napilitan po akong mag-asawa.
Ah, gusto mong bumalik nung pinalayas ka ng tiyahin mo, gusto mong bumalik ng Bicol.
Opo, kasi ano pa lang po ako nun, 16 years old pa lang po ako. Tapos ako po yung panganay. Ginusto mo yan, kaya panindigan mo. Yun po, napilitan na po ako magpaasawa sa asawa ko. Parehas po kami minor de edad.
Ano kahirap ang buhay dito sa Pangasinan, Jessica?
Mahirap po.
Bakit?
Kung wala po kasing trabaho, wala po kaming pambiling pagkain. Minsan bigyan, o, nakakaraos naman po pang araw-araw. Yun.
So ikaw dito sa bahay, bantay sa mga anak mo. Tapos yung asawa mo, yung naghahanap buhay.
Hindi po kasi sapat yung tinatawag niya. Dahil po, nanganak po ako sa bunso ko, cesarean po. Malaki po yung utang po namin kasi sa babayaran po. Hindi po kami covered ng PhilHealth. Wala po ako 4Ps, tapos wala po ako sa PWD.
Bakit wala ka sa PWD?
Ano po, nang hindi daw po ako, tinanggal po kasi ako dyan ng kapitan po dati namin. Dahil lang po sa issue dun sa pagboto, tinanggal po ako.
Bakit?
Binoto ko po kasi yung kabila.
Kanino ba yung ano? Kanino ba yung benepisyo ng ano? Benepisyo ng PWD?
Hindi ko po alam. Pero ako dapat nag-apply po ako. Kinuha po nila akong president. O di natutuwa po ako kasi sabi daw po may buwanan pong bigay. O, nung magpipil up na po ko, hindi na po nila ako sinali.
Bakit di ka na sinali? Ikaw PWD.
Kasi daw po, pumanib daw po ako sa kabila.
Di ba? Di ba mga kababayan, ang benepisyo or ayuda is hindi pagmamay-ari ng kapitan yan. Issue yan ng government natin. Bakit tinanggal ni kapitan? Baka naman ano.
Wala po yun
Pero PWD ka naman talaga, kita naman eh. No?
Opo. Pero hindi po ako ano.
I-apply mo na lang ulit, no?
Hindi ko po alam kung paano po mag-apply. Kasi nga po, second year high school lang po natapos po. Yun lang.
Hindi, kahit nakatapos or what, basta PWD at totoong mahirap, yun ang mga pinagkakalooban, di ba? Sige, okay. Next, ibang usapan na tayo kasi hindi namin <laughs> saklaw yan. Medyo nagulat lang ako na sa sinabi mo na tinanggal ka ni Kapitan. Hindi ko alam. Celine, kumusta naman ang nanay at tatay mo? Ilang taon ang nanay mo?
47 po.
Ah, bata pa, tatay mo? So, sa ngayon, nagkakausap-usap kayo sa phone?
Opo, pero yung father ko po, meron po siyang tampo. Pero namatay na po kasi siya.
Hmm.
Kaya yung mother ko na lang po yung hindi ko pa po nakikita.
Yung tatay mo, namatay na siya.
Nawala po siya. Hindi po niya ako nakita kasi hindi po niya sabi ko yung tampo niya kasi. Panganay po kasi ako. Hindi lang po ako nakatulong sa kanila. Pero kung hindi po ako nag-asawa siguro, hindi po nila makakaranas ng ganito na pangangalakal. Kasi pag panganay po, ano, kaya pong tumulong sa magulang.
Saka hindi sana po siya mamamatay.
Hindi siya mamamatay ng maaga kung hindi ka napaasawa ng maaga. Bakit ka kasi napaasawa ng maaga?
Matigas po kasi ang ulo ko. Hindi ko po natapos yung pag-aaral ko. Gusto ko po magtrabaho agad. Namasukan po ako dyan sa Pampanga. Binubugbog po ako ng amo ko. Kaya tumakas po ako. Tapos nag-chat po sa akin yung pinsan ko. Dito daw po siya sa Pangasinan. Bumiyahe po ako dito, 2014 po. Tapos po, 2 days lang po ako dito. Yun, pinalayas po ako ng tiyahin ko. Saan saan po ako tumira. Tumira din po ako dyan sa kalsada. Binibigyan na lang po ko ng pagkain. Tapos yung po time na sabi niya, kontakin mo yung magulang mo para hindi ka kawawa dito. Kinontak ko po yung mother ko. Tapos sabi ko po, "Ma, wala ako dito matatagpuan kasi yung tiyahin ko, yung kapatid mo, pinalayas ako. Tapos yung buhay ko, humingi na lang ng pagkain. Hingi ako ng pamasahe, kahit trabawin ko, ibabayaran ko kayo," sabi ko. Hindi niya po ako binigyan. Sabi niya po, "Ginusto mo yan, panindigan mo." Sabi ko. Yung tapos po nun, tinatak ko po sa isip ko na habang buhay, hindi na po ako magpapakita sa kanya, sabi ko. Tapos po, namasukan po ko dyan kahit pangkain lang. Pupunta po ko dyan sa bahay-bahay, maghugas ng plato, tutulungan ko siya para maisalba ko lang po yung buhay ko. Tapos po, nakilala ko po yung asawa ko po, lagi po niya akong tinutulungan. Tapos po sabi niya, gusto daw niya mag-asawa. Nag-asawa po kami. Nakitira po kami sa biyanan ko po. Kahit ano, papasukin po niya para lang po mataguyod daw po niya ako. Pero hindi po kasi hindi rin parehas kami nagtapos ng pag-aaral. Nagsikap po kami dalawa hanggang sa sabi ng biyanan kong lalaki, bago po siya na-stroke, patayin po ng bahay doon, sabi niya. Eh, yan pong bahay, binigay lang po ng tiyahin po sa amin. Pinagtitagpi lang po na namin para po makabukod po kami ng bahay.
So ngayon, Gisalyn, no, tanong ko sa'yo, kasi sabi mo, namatay yung tatay mo na may tampo sa'yo, tapos mula nung mag-asawa ka, hindi na kayo nagkita ng nanay mo. Tapos ngayon, nagkaroon ka na ng tatlong anak, may sarili na kayong pamilya.
Opo. Alam mo, sinasabi po sa akin na sundin ko po sila para pala pa sa kabubuti ko. Hindi ko sana po ito mararanasan na maaga mag-asawa dahil sa tigas ng ulo ko po, naranasan ko po ito. Mahirap po pala maging isang ina, lalo yung buhay niyo po, mahirap po pala. Kung po, pag nakikita ko yung hirap po namin minsan, hindi po kami kain, yung mga anak ko po, pakakainin na po ng mga tiyuhin po ng asawa ko.
Minsan, umiyak po sila. Minsan, yung anak ko po minsan, hindi po siya nakakapag-aral pag wala po siyang baon.
Nasa huli talaga pagsisisi, ano? Kung sakasakaling nandito yung tatay mo, ano yung sasabihin mo sa kanya ngayon?
Pasensya na kung hindi ko natupad yung pangarap na sinabi ko sa inyo na iaahon ko sa hirap. Kasi nangyari na. Pero kung may babalik lang, babawi sana ako sa inyo. Hindi na kasi maibabalik ang hirap. Matulungan ko kayo. Di sana siya namatay.
Hindi sana siya.
Sama ng loob.
Pero alam mo, kahit wala na yung papa mo, may magagawa ka pa eh. No? Dahil habang may buhay, may pag-asa. Hindi porkit wala na yung tatay mo, hindi ka na makakabawi. Gawin mo lang yung best mo para sa mga anak mo. At nandyan pa naman yung nanay mo. Bata pa yung nanay mo.
Oo nga.
May paraan pa. So, ano naman ang sasabihin mo sa nanay mo para baka sakali marinig mo itong usapan natin ito?
Sorry sa lahat. Kung nakinig ako. Maganda pag andito kayo sana. Umuwi kayo ng Pangasinan at makita mo lang yung mga apo mo at maging okay sana na tayo.
Ang tingin ko, ano, Jessalyn, siguro ikaw ang papasyal sa magulang mo. Hindi yung si nanay ang papuntahin natin. Ano ba status nila doon? Kasi alam mo, ano't ano man ang hindi pagkakaunawaan ng magulang sa anak, sabihin natin nagkamali is magulang or what, tayo pa rin mga anak talaga dapat ang yumuyuko sa magulang. Hindi pwedeng yuyuko ang magulang sa anak. No? Dahil hindi tayo lalabas sa mundong ibabaw kung hindi sa kanila. Hindi natin pwedeng isumbat sa magulang. Hindi natin sila pwedeng sumbatan kung pinanganak tayo or lumaki tayong mahirap. No? Dahil kahit sila hindi nila gustong mangyari yun. Sa kahirapan ng buhay, kaya ganun tayo. 'Di ba? Kaya siguro sikapin mo dahil malakas ka pa naman, bata ka pa. Pati ako naiyak eh. No? Excuse me mga kababayan, no? Sikapin mo, may hanap buhay naman ang asawa mo. Kahit one time lang. Bicol lang naman eh. Pumasyal kayo mag-iina, mag-aama, puntahan mo yung magulang mo.
Mag-sorry ka kung ano yung mga pagkakamali, kung ano yung kasalanan mo. I'm sure, pag ginawa mo yun, mapapatawad ka nila agad. Sigurado ako, iiyak yun sa tuwa. At pag nagawa mo yun, magkakaroon na ng basbas ang pagsasama ninyo mag-asawa. Baka yun na yung simula para magkaroon ng blessing ang buhay ninyo. Alam mo, sa totoo lang, may minsan, may mga bagay-bagay talaga na kahit anong kayod natin, parang napakahirap pa rin. Parang ang bigat-bigat ng buhay natin. Dahil walang basbas siguro ang mga magulang natin. No? Minsan naman kahit mahirap lang ang buhay natin, napakasarap sa pakiramdam dahil alam natin na kakampi natin ang ating mga magulang. Di ba sa'yo rin mismo nanggaling na dito, nararamdaman mo na parang wala kang kasama?
Parang kulang po ako.
Parang may kulang.
Opo, hindi po buo yung pagkatao pag wala po yung mother ko na.
Di ba? Ngayon pa't mag-isa na lang magulang mo. So habang may panahon ka pa, huwag mong hintayin mawala na yung magulang mo. Saka mo patuluyan maisip, no? So yan ang payo ko sa'yo. Pag may chance, mag-ipon ka. Kahit pamasahe lang, balikan. Hindi ko sinasabing iwanan mo tong lugar na to or what. Depende yan sa pag-uusap ninyong mag-asawa. Pero gawan nyo ng paraan. No? Mag-ipon ka para may pamasahe, para makausap mo yung magulang mo na ano. O, saka kayo bumalik ulit dito. Pag-pray mo, lagi mo isasangguni kay God yung mga gagawin mo. No? Dahil napaka-importante yung basbas ng magulang. No? Ano bang ano, sige, paano ba yung nasabi mo sa akin, bakit dumarating yung point na minsan yung mga anak mo pinapakain na lang ng mga tiyuhin ninyo?
Yes.
Bakit?
Dahil po yung sahod po ng asawa ko, binabayad pa po namin sa utang na nagastos po namin sa hospital. Magkano po kasi yun? Oh, hinuhulog-hulugan po namin. Kaya minsan ang sahod po ng asawa ko, wala pong natitira. Para lang po sa bayad ng utang po namin. Nanganak po ako. 1,500 lang kasi po ang isang linggo po ng asawa ko. Siyempre po, hindi po siya libre. Yung 1,000 po, ibibigay po niya dun sa naputang po natin yung 500 po.
Yun ang binabudget ninyo.
Opo. Minsan 300 po binibigay niya isang linggo. Tapos yung 200 po, sa kanya po, pag pambili po niyang kape, almusal, tapos tanghalian po.
Okay. Basta ano lang, Jessica, laban lang. Huwag ka mawala ng pag-asa. Pag-isipan mo maigi yung payo ko sa'yo. Ha? Hihingi tayo lagi ng basbas sa mga magulang natin. Mga kapatid mo, kausapin mo rin sila. Magbalik loob ka. Di ba sabi mo, nung hindi ka binigyan ng pamasahe, parang nagtampo ka rin sa kanila na hindi ka na magpapakita. Pero deep inside, nasasaktan ka sa sarili mo.
Opo, kasi sila na lang po sana yung takbuhan ko. Hindi po nila ako pinagbigyan.
Oo.
Sana po hindi ganito yung naranasan kong buhay. Kasi sila lang po dapat yung alam ko tutulong sa akin. Yun din pala po ang magdadaw po sa akin na hindi po makalis dito sa Pangasinan.
Naiintindihan kita. Tao lang talaga tayo na nasasaktan. Pero sa'yo na rin mismo galing, nahihirapan ka sa sarili mong damdamin. Dahil alam mo wala kang kakampi. Iba talaga pag nakakausap natin yung mga magulang natin every time na may problema tayo. No? Alam mo kahit kesyo may pera ka o wala, kahit sinong tao pag may problema, lalapit at lalapit yan sa magulang. Alam mo yung pag may problema ang isang tao, mayakap lang ng magulang, kapatid, gumagaan. Hindi lang sa pera tayo sumasaya, kundi sa pamilya din at sa bendisyon ng Panginoon. Ha? Tandaan mo yan. Ayan mga kababayan, nalaman natin ang buhay ni Jessica. Ayan. So sana sa pagpunta namin na ito, mapanood ng magulang mo, makita nila yung problema mo. No? At sana makatulong din kami sa iyo, para sa mga anak mo. Pahingi tayo ng ano, isang sakong bigas. Jessica, Jessalyn, no? Sana makatulong. So, ayan. Ayan. Tapos, alam mo bang, ayan, sana makatulong to, no?
Maraming salamat po.
Tapos, dahil nanay si Jessica, pahinging bulaklak. Pasensya ka na, Kuya Rizky, hindi ko napagsabay. Sobrang init mga kababayan, kahit yung mga kasama ko sa init ng panahon, basang-basa ang likod. Ayan. Dahil Mother's Day mga kababayan, pasayahin naman natin ang nanay. Jessica, kailan ka huling may natanggap na bulaklak?
Nung JS Prom po namin.
JS Prom pa.
Ay, high school night po pala yun.
High school night. Oh, Jessica, ako ng Jessica, sorry. Jessalyn, yan para sa'yo. Happy Mother's Day.
Thank you po. Oh, thank you po.
Bukod dyan, meron pa kaming ano. Ba't umiiyak ka na?
Para sana po sa mother ko po.
O, di ba?
Bigyan ko din po sana po.
<laughs> Sorry. Sana nandito yung mother mo, no? Para ikaw magbigay, no?
Opo.
Hindi pa huli ang panahon, ha? Hindi lang sa araw ng Mother's Day pagbibigay ng bulaklak sa magulang. Tandaan nyo yan mga kababayan, no? So ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Problema ni Jessalyn kasi yung pamasahe nila Papuntang Bicol. At syempre kasi tatlo yung anak niya, hindi na rin ganoon kadali ang magbiyahe. Pero gaya ng aking sinabi, pag-ipunan mo at kung talagang gagawin mo, maraming paraan. Dahil malakas ka pa, malakas din yung asawa mo. Kailangan kasi hindi pwedeng ikaw lang pupunta. Kasama rin yung asawa mo. Gaya ng aking sinabi, para may basbas. No? So, salamat sa iyo. No?
Maraming salamat din po sa inyo.
Ano?
Binigay po kayo ng God para malaman po ng mama ko ang mensahe ko. Kasi hindi ko po siya makontak sa Facebook.
Ay, hindi mo siya makukontak.
Opo. Wala ata po siya.
O sige, dahil yun naman pala. O, last message na lang sa mama mo. Sigurado ako mapapanood niya to. Ano pangalan ng mama mo?
Susan.
O sige, last message para kay Nanay Susan. Batiin mo na rin siya ng Happy Mother's Day sa huli.
Ma, Happy Mother's Day po. At pasensya na kung naging matigas ang ulo ko at hindi ko po kayo natulungan. Sana po mapatawad niyo ko at sana po makauwi kami sa amin at makita ka. Hihingi po talaga ako ng sorry sa inyo kahit ilang beses pa, mapatawad niyo lang ako. Tatlo na yung anak ko, ma. Sana mapanood niyo to para makita mo lang din yung mga apo niyo sa akin. Pinagsisihan ko na yung ginawa ko, ma. Sana maging okay na po tayo. At tawagan mo ko. Alam mo naman yung Facebook ko.
Okay. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay. Kung isa ka man ay nakaabot pa sa punto ng bidyong ito, pakishare po natin na sa ganun ay magkaayos na sila, mapanood ng mama ni Jessalyn. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga kababayan, sa walang sawang pagsuporta at pag tulong nyo rin kay Daddy Frankie. Ito, meron akong ibibigay pa sa iyo. Ayan, tanggapin mo. Pantulong ko sa iyo. 1, 2, 3, 4, 5,000.
Salamat po, marami. Malaking tulong po to. Makakabili po ako ng gatas ng baby ko at gamot po.
Ano bang gatas ng anak mo?
Ano po, veg tree po siya. Di po kasi, yun lang po pag meron po akong gagawin. Doon lang po siya padididi.
Okay.
Maraming salamat po.
Deserve mo yan. Pakatatag ka lang. Lagi kang magpe-pray, ha?
Opo.
Laban lang.
Lagi ko pong pinagdadasal sana po magkita po kami ng mama ko dahil 8 years na rin po. Mahirap po kahit ano kasi siya po lang ang mother ko. Hindi naman po kami laging close nun po ng mother ko pero mahirap po pala pag lalo may problema ka sa pamilya mo. Siya lang po ang laging maalala na sana dito ka para may masabihan akong problema ko. Lalo pag wala, nakikita ko pa yung mga anak wala pong makain. Puro mother ko po yung naaalala ko.
Okay. Basta gawin mo lang yung best mo para sa anak mo, no? Dahil ganyan din ang ginagawa ng nanay mo noong maliit ka pa. Okay? At hindi pa huli ang panahon, hindi pa huli ang lahat para ipakita, iparamdam mo rin. Kasi may kasabihan tayo na hindi natin mararamdaman talaga yung totoong value ng magulang hanggat hindi tayo nagkakaroon mismo ng anak. Diba? So ngayon, naramdaman mo kung anong halaga. Dahil naramdaman mo na ngayon kung gaano kahirap magpalaki ng mga anak. Kaya ganun ang galit nila sa'yo, parang nagtampo yung tatay mo nung sinuway mo sila. O, di ba? Kaya pag nakita ng tatay mo na pinuntahan mo ang nanay mo, papatawad ka na nun. Ngayon pa lang pinapatawad ka na niya eh. Magsisi ka lang, ipag-pray mo lang.
Sana po.
Sigurado yun. Ipag-pray mo lang. Walang imposible kay God. Ipag-pray mo lang. So, ayan, no? Pati ako iyak ng iyak. Ano ba yan? My God, basa na. <laughs> Oh, sige ha. Laban lang. Sana makabalik kami dito.